Hello mga kanter. Ang tuho namon kanter oh. Yan kanter. Mga alaga namin. Yan kanter. May dito pa kanter, may isa pa dito. Yan. Yan kanter. Kulasisi kanter. Kulasisi.
Hindi na ng lamisa!
Dito pa kanter oh. May alimokon pa ako kanter. Labuyo kong binibre, binibreed kanter oh. Yan. Punta tayo sa alimokon kanter, lasak kanter. Tsaka inakay kanter, inakay. Yan. Tsaka katihan ko kanter. Wow. Ito pa kanter oh, katihan ka hunter. Ito pa kanter. Dalawa ito kanter, kaso lang na ano yung isa namatay. Yung labuyo ko kanter na nakuha ko kahapon kanter oh. Yung tumilaok kanina na gi-upload ko. Ito na kanter yung labuyo ko. Nilagay ko muna dito kanter sa taas ng kulungan kasi may laman yung isang kulungan ko, yung sa baba.
Hindi na siya masyadong mailap hunter. Ito pa yung katihan ko hunter. Traps hunter, four door. Two door hunter na traps. Yan, katihan ko hunter. Salamat hunter.